Naganap na ang premiere night na inabangan ng marami na pinagbibidahan ng Cinemalaya 2024 Best Actress na si Marian Rivera ang pelikulang Balota.
Kaya nga, maraming maraming salamat. Actually, very excited ako and then finally, mapapalabas na siya nationwide. So, ibig sabihin, mas maraming makakakuha ang mensahe nitong pelikula na to.
Maagang dumating at nag-iisang naglalakad sa red carpet ang asawa niya at primetime king na si Dingdong Dantes.
At makikita niyo sila syempre sa loob mamaya.
Yes.
I'm sure super
Dumating din at pinakita ang kanilang suporta kay Marian ang magkasintahang Kobe Paras at Kyline Alcantara na napaka-sweet sa isa't isa.
Ayan, syempre dito kami para suportahan ang ating queen na si Ate Marian.
I'm sure matatouch siya sa iyong ginawang ito na pagbigay ng suporta, my friend.
Oo naman.
Naglalakad din sa red carpet ang sikat na magkapatid na vlogger na sina Ivana at Mona Alawi. Sinundan din ng magkapatid at parehong vlogger din na sina Zainab at Rana Haraki. Pinakita din ni Pokwang ang kanyang suporta sa kaibigan na si Marian at binigyan pa niya ito ng mga bulaklak.
Ay, sus! Thanks, Mama. Thank you for coming.
Habang nakaupo ang lahat at ready na panoorin ang pelikulang Balota, ang ginagampanan ni Marian bilang teacher, makikitang super lambing ni Marian sa asawa niya. Makikita sa mukha ni Marian ang saya na naging successful ang naturang premiere night na ginanap noong October 11, 2024.
Sana all. Congrats, ma.
Pagkatapos ay mag-isang umakyat si Marian Rivera sa stage at maraming kumukuha sa kanya ng pictures.
Okay, sige naman natin. Hashtag
Samantala, narito naman ang behind the scene taping ni Marian na nakaupo ito sa sanga na punong kahoy habang hawak-hawak ang balota.
Kasi nagbabibrate ng phone.
Sobrang wasted na.
Kaya lang. Ako muna si ano.